Nice. one zero.
Kalaki!
Pakoy. <laughs> Uy, grabe pakoy.
Hmm.
Uy, yes, lapu-lapu. Ako niyan, pahiram ako niyan.
Ah, huwag mo niyan. Sige, bante.
Okay, takma. Yon. Woo! Nice one.
Ah, bakbakan.
Huli. Sa karagatan, guys.
Huli guys. Tatlo to no.
Ito, tatlo, grabe dami.
No.
Oh.
<laughs>
Hey, what's up mga kasyudi? Good morning po sa inyong lahat mga idol. Ayan. Yay, grabe ba? Nice one, nice one, nice one. For today's vlog mga idol, ayan, manghuli kami ng isda. Ah, ito guys, gagamitin na natin ang ating ah, bangka.
Hello guys.
Yes. So, ang gagawin po namin mga idol ay uh, mangbabalo kami, mangbabalo ano.
Hello guys, haharvestin namin po ito laot.
Ayan, kasama natin si Tata Bo Joben, ayan oh. Ayun si Gino. No, kaway ka no. Yay. Ay, kasi Adrian, ayan guys oh. Nice one, nice one. So ayun nga mga kasyudi, samahan niyo po kami ngayong araw na ito mga idol.
Wala mo kasi trolling bag guys.
Sana may mahuli tayo. Tara, let's go. Ayun guys, yung kasama natin dalawa, yan si Janjan tsaka si Gino, ayan oh. Eh, hihilahin namin sila mga idol, hihilahin namin yan papunta dun sa baluan.
Yan, okay na yan. Sige. Sitali mo dyan.
Ayun nga mga idol, mga kasyudi, nandito na kami sa part kung saan dito kami muna mag-aarya ng pambalo ano. So mambabalo po kami. Yan ang unang area, saan yung unang area natin? Ayun. Ito nga pala guys, kasama natin si Bogs T V.
Hello guys.
Bogs T V Fishing.
Wash out mga ka-idol.
Ayan.
Tayo ngayon ay manghaharvest ng ating palaisdaan.
Gagawa rin po siya ng channel po niya, Bogs T V Fishing.
Bogs T V Fishing.
Ayan.
Napakaangas naman na.
Na. Ayos na. Bali ilan yung area natin?
Apat po.
Bali apat.
Opo.
So ayun guys, apat ang area namin.
Huli nito lima. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan.
Ayun guys, ayun na, bali pang-apat na ito. So apat muna i-area namin. Habang naka-area yung apat, mamimiwas muna kami. Ayan. Ars, yan.
Ano na, isa mo.
Na, yan na, sinibad na.
Ayun na yan, tignan mo yan.
Mas magirit na.
Ayun o, ayun o.
Ito, yan, Adrian, sumasagirit na Adrian.
Ay, sinibad ka rin isa.
San?
Joke lang.
Ito, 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 ito.
Nog!
Ay.
Nog! Pakuha nga nito, pakuha.
Bog, tinubog, tinubog.
Sige na.
Ayun na, tinakbo na.
Ayun, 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 ayun.
No.
Ah, ah, paano makakaano yan?
Ako, ako, Adrian, huwag mong hawakan, ako makahawak.
Huwag hawakan na, baka maputol Adrian ah.
Kung maputol, Adrian.
Sana mo.
Maliit lang.
Ayun na. Ayun na.
Huwag hawakan niya na.
Uy, nakuha mo na siya.
Ala.
Ayun na. Sinibad na.
Sabi, maliit lang.
Ang lakas naman, nag-
Adrian, alis ka dyan, Adrian, alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Adrian.
Huwag mo pasabiti sa L S C ah. Baka biglang tumakbo.
Pilitin, pilitin,
Tang ina, mapuputol pa yan. <laughs> Excited kasi ang buda.
Sige, two, two, two. Ayun na, ayun na.
Ayun na, putang ina.
Ah, sumagirit na.
<laughs>
pilitin na, bili, bili.
Ah, alis ka dyan, alis ka dyan, dyan, dyan. Ito, Gil, bilisan mo.
Nagilit mo na. Nagilit, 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 nagilit.
Huwag mo pasabitin sa ano.
Nakita ko yung isda kanina.
Laki to.
Ano naman siya?
<laughs> Baka sumabit.
Tagal kasi. Oh, lakas naman. Lakas. Hmm.
Putang ina.
Tumakbo. Ta, sobrang lakas. Tagal naman kasi. Ay, sige.
Ako na, wag, alis ka dyan.
Kasi tagal mo kasi. Oh.
Ayan na po.
Wala, makuha agad yan.
Nasaan, nasaan?
Dito, dito sa ilalim, sa ilalim lang, dandan lang.
Dandan lang. Dandan lang. Dandan lang. Dandan lang. Pauwi tayo. Makahanap tayo. Makakuha na tayo.
Sa ilalim, malaki yan. Pag nakailalim.
Malaki yan. Isdang malalim yan. Tama. Malalim yan.
Kung baka tumama sa ano buga. Alis siya.
Tagal naman.
Atras mo sa kabila. Atras, bilis, atras sa kabila.
Sa kabila, dili. Ito. Ito natin. Makita natin dito sa isda. Hmm. Yan. Makita natin yung isda.
Di, atras.
Nakita pa. Kita natin.
Hmm.
Kita natin. Buya.
Yan na guys.
Yun na, isa na. Yan na. Sana makita natin malaki.
Atras, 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 atras.
Baka sumabit ah. Putol yan. Ayan na, maliit lang pala.
Diyan, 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 diyan,
Alis ka dyan, Adrian. Alis ka dyan. Ayan na po. Dakmain mo agad ah.
diyan, diyan, diyan.
Huwag mo na paturusin. Dakmain mo agad sa ulo.
Diyan, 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 diyan.
Ayan na guys. Malaki lang pala.
Mamaliit daw.
Nice. one zero. zero guys.
Hello guys, one zero.
Yan, kaway kaway yan.
Ali si Bugs T V Fishing. Ito guys, oh. Ano kaya ang isda to? Anong isda yan?
Feeling ko pakoy.
Ha?
Pakoy.
Pakoy. <laughs> Uy, grabe pakoy, man.
Hmm.
Oh, laki. Nice one. Mo, mo dyan, mo.
Yan na.
Ano yan? Anong isda yan?
Lapu-lapu to.
Ha?
Malaki. Malaki.
Anong isda?
Baka lapu-lapu.
Uy, yes, lapu-lapu. Lapu-lapu guys. Nice one, nice one.
Tasan mo tol. Tasan mo. Alright.
Madali na tayo lapu-lapu. Si Bugs Fishing. Nice one.
Lapu-lapu guys oh.
Alright.
Tasan-tasan mo lang. Dito, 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 dun, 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 gawin mo sa panganto ko nakadali.
Go, Bugs Fishing. Kaya mo yan. Nice one, nice one.
Dun mo gawin mo. Ano?
Habang inaabangan namin yung ano, yung pambabalo namin. Habang wala pang sibad to, namimiwas muna si Bugs Fishing.
Go. Huge fishing.
Ayun na nga, Bugs Fishing. Ayun na, Bugs Fishing.
Saan?
Ayun na, sumagirit na. Ayun na. Tara na, Bugs Fishing. Ayun na, paspasan na, Bugs Fishing. Ayun na, sinibad na.
Yun na, lumubog.
Na, sumagirit na naman, lumubog na naman, Bugs Fishing. Ito guys, yung naiwan, iwan namin muna yan. Kasi habulin namin yung isa. Ayun o. Ayun na.
Kaya natin dun mamiwas sa lubog. Ako magbantan tol.
Una.
Hindi para tanaw na tanaw mo. Dito ka.
Palit kami guys, siya daw magbabanton. Yan, siya daw muna magbabanton mga idol.
Dah, palubog man yan. Ay, ano to? Banlog.
Ha?
Banlog ka niyan. Sige, bantay. Dito kabila.
Bila. Hmm. Hilay mo timon, hilay mo timon.
Sige, paspas. Kabila, kabila, kabila.
Basta.
Bugs fishing.
Kabila, kabila. Kaliwa, kaliwa, kanan, kanan, kanan. Ito, ito, ito pa. Ano na kaya ako? Atras dito, atras dito. Natakbo to.
Yeah! Sana?
Ayun lang ito.
Asa na? Ito malaki bug, malaki. Alis yan, Adrian. Yuko ka, yuko, yuko. Ayun na. Ah. Okay.
Lumaki yan.
Yeah.
Sumabog.
Yeah.
Sumabog agad. Ang laki ng malaki na. Ang salang na
Buga, huwag mo pipigilan ha.
Tol, sabi ko sa'yo.
Lapu-lapu yan.
Naku.
Lapu-lapu.
Naku, wait lang, wait lang.
Sige, sige dito.
Okay, takma. Yon. Woo! Nice one. Grabe, pinahirapan kami guys. Laki.
Mas ano na yun, maliit lang naman yun.
Ay, puta, mapipigil, mapipigil, mapipigil.
Ako kabila. Ito ba isa palutang ha? Ito na yung isa oh. Maliit din. Baka tumama sa timon.
Ah, bakbakan sa karagatan guys.
Huli! Huli guys. Pokpok ko na.
Ano naman?
Lang, hila, hilang, hilang, hila lang. Hilang, hila lang. Asa na? Oy, one zero. Okay mga kasyudi, maraming salamat po sa pagsama nyo po sa araw na ito mga idol. Huwag po natin kalimutan mag-follow, like and share po kung mga gusto nyo mga ganitong content. So ayan mga idol, salamat po ulit. Kita-kits po sa next vlog po natin. Bye-bye!